Nandito tayo ngayon sa bayan ng San Clemente, Tarlac. At ito yung kanilang municipal hall. Yan. Yan. Ito ngayon yung mga pagbabago makikita natin dito sa bayan ng San Clemente. Ayan. Napaka-busy lugar na ngayon. At ito naman yung kanilang park, ano, Don Severo Dumlao Park. Yan. Kaya ito makikita natin, malaking pagbabago talaga nangyari dito sa bayan ng San Clemente. Marami ng malalaking buildings at malalaking mga bahay din, ano. Napaka-busy street na. Marami ng businesses. Yan, ito yung isa sa mga businesses dito, Cebuana Lhuillier. Yan, meron na ring Samgyupsal. Yan. Kung di ako nagkakamali, Korean restaurant yan.
Basta sexy, libre. Depende sa sexy.
Sa panin, doble.
Yeah, ito yung mga tricycle drivers dito.
Yeah. Good morning. Ang tricycle driver na mga kwan. Mahirap magpasada. <laughs>
Oh, ito, nakausap ko, kamag-anak daw ni Noel. Oh, ito. Driver ng tricycle dito.
Partuda.
Yan. Ito, papunta na tayo ng Poblacion Sur. Ito yung way. Ito ang Poblacion Sur. Ito, nagtanong tayo rito pero hindi ko na maalala yung pangalan ng kumare ni Perla. Eh, kasi sabi, mag-video ka para makita tayo. Ayan.
Amamuka, ano ni Perla ti asawa?
Yeah.
Hi, Perla!
Kampiyan na.
Oh, Perla, ito, mga classmate mo yata.
Si, hindi. Ah, kaibigan.
Wala. Kaibigan.
Kaibigan, yeah.
Manang Nida ko na.
Manang Nida, yeah. Mapapanood niya to.
Oo, kilala ko niya.
Tuding ni Kwan, Nere.
Rawdan kwa.
Kilala kita.
Hello, good morning.
To si Alma.
Nagkataon, nagkita kami ni Kuya Nestor. Ang tagal-tagal na, more than ano, how many years?
Oh, basta 27 years ako nawala dito eh.
Oo, pero hindi pa rin nagbago, gwapo pa rin. <laughs>
Kaya lang, walang pera, yun ang masama.
Jesus, ikaw pa, Diyos ko, mga imported ito. Marami itong mga pera, dollar ito.
<laughs> Hindi kaso, oh, eh, palit kasi maganda dito pag dito ka, no?
Oo. Dito kasi ako bumibili ng pamerienda ko sa mga tao sa bukid.
O saan? Saan nagtatrabaho?
Doon sa Lawak. Kaya napahinto ako.
Lawak.
Tapos nandun ako, sabi ko, parang si Kuya Nestor yon.
Oo.
Sabi ko gano'n. Dito nagbago.
Ganun ba? Oo.
Oo.
Kasi bumili ko nung kape, masarap na kape.
Oo.
Eto.
Oo.
Eh ngayon, nagtanong na rin ako sa Dagupan Bus, yung papuntang Manila.
Oo. Nagkataon, nagkita tayo. Wala akong kahit ano kasi nakapangbukid ako.
Yung ano, yung tunay na ano ha.
<laughs> Oo, yung tunay na mga Galicia.
Tuloy pa rin, papunta tayo ng lugar na pupuntahan ko. Yung sinasabi nila doon, lipit daw, sabi nila. Ito, Poblacion Sur. O Perla, classmate mo, yung kapitbahay nyo, si Marlene. Ayan.
Hello, Perla. Good morning. Good day to everybody. Your husband is here. We have a picture taking, okay? Our regards to all. Bye-bye.
Okay, pipi. Nandito kami ngayon sa Camiling Market. Papunta kami doon sa isdaan. Hinahanap namin yung pwesto kung saan yung isdaan. Yan ang kasama ko si Dayang sa si Manang Reming. So, daing na bangos. Ito yung buhay na hito o catfish. Ayan. Ito, pusit at tilapia. Bangus at galunggong yata yung galunggong. Yun. Ito, tilapia, buhay pa. Ito yung size na napili namin para tamang-tamang ipaprito at iuwi sa California. Ayun, kailangan patayin yung hito para malinisan. Ayun, pinapalo nila. Ayan. Yan, ito nililinisan. Yan, tinatanggal yung matigas na tinik sa tagiliran nila.
Ito, buhay pa, humihinga pa. Tilapia. Ito, nililinis nila.
Aba tilapia?
Ito naman yung tilapia, nililinis nila. Kaya ang binili namin, hito at tilapia.
Tilapia man te, 50 te. Te, tilapia, 50.
Dahil kulang yung aming nabili, dahil naubusan na yung binilhan namin, bumili kami dito sa kabilang pwesto. Ayan.
May sakit na nakakahawa na dapat ikulong? Nahiya ba kayo?
2 more kilos.
Kalimutan nyo. Hindi sana ito mangyayari kung hindi kayo nag-sex.
Yan, bumili rin kami ng asin para pang-asin dun sa isdang binili namin. Kasi kailangan prituhin para madala ko. Yan, tapos na kami mamili. Pauwi na kami. Ngayon naman ay tumitingin kami ng mga plasticware na may takip para paglagyan na namin ng isda pag natapos namin prituhin. Ayan.
Tilapia.
Dear shoppers, happy shopping! Here to serve. Pag-uwi nila dito, sunod, balik na naman ito para may pagkargaan. <laughs> Titingin pa ako doon, manang. Meron.
Ayan, tapos na kaming mamili.
Paglaki din na mayroon.